Totoo pala yung sinasabi nila, no? Na nasa huli yung pagsisisi. Na kahit gaano natin kagustong baguhin ang nakaraan, wala na tayong ibang magagawa dahil nandito na. Nandito na tayo sa kasalukuyan. Totoo pala din yung takot natin na sana kapag pwede na, pwede pa. Dahil hindi naman natin hawak ang pag-ikot ng mundo. Akala kasi natin, ayos lang kung hindi tayo iimik. Akala natin mas madali kung ganito lang. Walang sasabihin, wala ring mawawala kung sakaling hindi tugma ang nararamdaman natin. Sa likod din naman kasi ng aking isip, umaasa akong isang araw, sabay din nating mapagtatantong maaari rin naman nating subukan muli. Baka hindi pa huli, hanggang sa nawala na. Hindi pala habang buhay magkasama tayong dalawa. Hindi pala sa atin lang iikot ang mundo ng isa't isa. Marami palang magbabago, maliban sa hindi ko naisip na masasaktan din pala ako kahit anong piliin ko. Sana pala sinabi ko na lang sa'yo. Sana hindi ako naunahan ng takot. Marahil ay hindi ganito kasakit kung sinubukan sana natin. Kahit aminin man lang. Kaso, huli na pala ang lahat. Sayang. Tandaan mo yan. God bless. Hindi ko naisip na masasaktan din pala ako kahit anong piliin ko.